Naghahanap ka ba ng action cam na maganda yung quality pero abot kaya ang halaga? Pwes, para sa'yo ang video na to. So, dumating na yung order natin na AUSEK Action Cam. Uh, dual screen na may two inch L C D display, tapos may wifi na rin siya. Ito kasi ginagamit natin dati pagka nagra-ride tayo. So, papalitan natin para mas maganda yung kuha natin sa ride. So, check natin kung anong laman nito. Siyempre, yung una, yung cam. Kasama na rin siyang water, waterproof case. Kasi ito, yung mga strap niya, para pwede mo siyang i-strap. So, ito naman yung mga clip. Yung mga clip. Pa. So, meron din tayong cable for charging, tsaka paglipat ng files sa, sa P C. So, meron din tayong clamp para sa, sa bike or kahit saan, tsaka yung frame niya. And meron tayong strap at yung user manual na pwede mong pag-aralan kung paano siya gamitin. So, shoutout nga rin pala sa nagbigay sa atin ito. Thank you. Check naman natin tong cam. So, para buksan siya sa harap, tapos sa likod. So, ito siya. Dual screen na siya. Dito na ito yung power button niya. So, ito yung para mag-record. Tapos ito naman yung volume. Ito naman yung sa S D card at saka yung sa cable. So ito yung gamit natin dati. So ayan siya. Halos magkasinlaki lang siya. So difference lang niya, may L C D na siya sa harap. Tapos mas maganda na yung quality ng video na ito. Tsaka marami na siyang settings sa pagpipilian. Ayan, so ito na siya. Uh, tanggalin natin itong plastic.
So try naman natin siya i-open. So ang pag-open na ito, itong power button, hold nyo lang. So ito na siya, no? Yeah. On na siya. So para naman pumunta sa harap na cam, hold nyo lang to. Ayan. Ayan na siya. Pagbalik naman, hold nyo rin. So ngayon, punta naman tayo sa settings niya. Para pumunta ron, click nyo lang to. Pag-click nyo, pupunta siya sa cam. Then, pupunta naman siya sa files kung ano yung na-record nyo. Dito nyo hanapin. So, kanina, tinesting ko na rin siya. Tinignan ko kung maganda yung mga shot niya. Tapos, yan, ito na yung settings niya. So, dito sa settings, marami kang pagpipilian. Pwede mo i-set para mas maganda yung kuha niya. So, ito yung pinakasagad na setup na ginawa ko. Yung Full H D. Tapos, ito pa yung mga ibang settings niya na pagpipilian niyo pa. So, maganda rin pala dito, meron siyang anti-shaking. So, okay siya pagka yung tulad ko na nagbabike, hindi siya masyadong maalog. Tapos, meron din siyang wifi. Pwede nyo siya i-connect sa cellphone nyo. So, maganda rito, wide angle na siya. Ayan. So paano, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan niyo yung quick review natin dito sa bagong action cam natin. Gagamitin natin siya sa susunod na vlog. Uh, shoutout nga pala sa Decalismo, gumawa ng sticker natin, no? So, thank you. So kung nagustuhan nyo and nakatulong sa inyo yung video na to, pahit naman ng like dyan. Tapos kung may comments and suggestion kayo, please comment down below or dun sa F B page ko. At kung gusto nyo pa ako samahan sa susunod na mga video natin, please subscribe.